And a lot of people are asking me, why now? Ba't ngayon lang ako magpa-franchise? Marami nakikipag-usap, pero hindi lahat ay yes ako na yes dahil pinipili ko rin yung mga taong makakasama ko. Ang franchise fee na hinihingi ko ay napaka-liit kumpara sa laki ng pangalan ko na dadalahin nila. Na ang negosyo should always be under our nose. Dapat lagi natin naaamoy, nakikita natin, nahahawakan natin para hindi tayo lolokohin ng ibang tao. Kaya, nako, yung iba sa inyo na gusto mag-franchise, call na kayo dahil matutuwa kayo dahil lahat ng services na gagawin natin ay very, very unique. Nako mga kagandahan, hello, hello, hello sa inyong lahat. At welcome po dito sa Mader's Point of View. Ano pang ginagawa nyo? Mag-like, mag-share, sa mag-subscribe. Dahil kailangan tayo magsama-sama, mag-ipon-ipon, magkapit kamay, dahil ang pag-usapan natin ay trabaho, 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 work, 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 work. Dito lamang po yan sa Mader's Point of View.
From the Philippines' most successful hair expert comes the latest breakthrough in hair technology. Ricky Reyes Hair Clinic. Now open for franchising.
Bansang Pilipinas at mga kagandahan. Sa inyo pong lahat ng aking mga milyong-milyong taga-subaybay. Mader's Point of View. Alam nyo, lubos po akong na-overwhelm. Tuwan-tuwa po ako because I've been in the business for quite some time. And sa tinagal-tagal ko sa hanap buhay na to, eh talagang I'm very, very passionate. And a lot of people are asking me, why now? Ba't ngayon lang ako magpa-franchise? Alam niyo po, kahit po ako ay super, super busy ng kahahanap buhay, I feel more very, very excited pagka gumagawa ako ng mga outreach program. Yung mga charity work, Isang Gunting Isang Suklay, about the children. I'm so excited doing that. But alam niyo naman ngayon, I'm already past 25 at hindi ko na kayang lumipad all over. So sabi ko, I think this is the right time that I should do the franchising because I can still help a lot of people by doing business with other people. Siyempre, pagka kayo ay kanegosyo ko na, may magiging tauhan kayo, 2, 5, 6, 7, 8, natulungan ko na rin sila on one way or another. Yung 5 tao, 6 na tao na magiging tauhan nyo, equate na lang natin sa normal Filipino family equation na times 5, times 6. Imagine niyo kung 6, tapos 6 ang bitbit niya sa pamilya na, edi ang dami na natin tulungan, 30 ng mahigit, di ba? And that's what I wanted. Only to spread the good deeds, at ito ay sa pamamagitan ng pagtatrabaho. Hindi po kasi ako naniniwala sa dole out. Ayaw ko nang basta bigay lang ng bigay. Ang gusto ko, bibigyan ko ng karunungan para sila ay makapaghanap buhay for a long, long time. Hindi yung sabi nga ni Confucius na you give a man a piece and he will only eat for a day. You might as well teach the man how to fish so he will be eating forever. Yun po ang pinapaniwalaan ko. Kaya nga po, I'm so excited. Nako, si Ivy, si Mark, buong pamilya sila talaga namang excited na excited din sa gagawin nating hanap buhay. Si Ivy at si Mark ay batang mag-asawa, taga Batangas sila. Pero natutuwa ako dahil kay Mark, he's a working man but very supportive to all what his wife wants to do in life. Eh, ayaw niya ng ordinary housewife lamang. Gusto niya ay tumutulong din at nagtatrabaho. And for that, I admire the two of you because hindi kayo basta lang yung nasa bahay lang, nag-opisina si isa, tapos uuwi. Hindi ganoon yung bang you go on separate way, but when you go on separate ways, ay parehong hanap buhay ang iniintindi nyo. At yun ang tinatawag ko na nagtutulungan. Hindi lang iaasa lang sa lalaki or iaasa lang sa babae, kung sino meron siya ang taya. Hindi dapat ganon. Dapat ay nagtutulungan, nagsishare ng responsibilities. And for that, Mark, Ivy, I take off my hat to the two of you. Nahangang-hanga ako sa inyong dalawa. And their franchise will be in Batangas. Naku, natuwa naman ako kasi, I came from Batangas and tapos eto nakita ko, Batangas na naman. Talagang totoo yung kasabihan na kung taga saan ang magulang mo, ay hihilahin ka ng dugo mo papunta na doon at pabalik kung saan man sila nanggaling. And I'm happy with this. Kahit medyo malayo, okay lang. What is important is we will be helping a lot of people.
Marami nakikipag-usap, pero hindi lahat ay yes ako na yes dahil pinipili ko rin yung mga taong makakasama ko. Gusto ko yung makakasama ko sila sa maraming bagay-bagay, hindi lamang sa pagkita ng pera, hindi lamang sa hanap buhay, but yung outlook nila sa buhay, yung kanilang pananaw, yung ugali nila. Dahil alam naman natin, ang buhay ay hindi naman pera-pera lang. Masarap yung may pagsasamahan kayo. Ako, excited ako dahil si Ivy at si Mark, naku my God, yung mga franchise ko, nasa child house na sila. At tuwang-tuwa sila dahil hindi ko naman alam na gusto rin nilang gumawa ng mga charity work. Alam nyo, hindi naman lahat ng tao ay may bukas na puso sa pagtulong sa kapwa. Maraming tao ang, okay, gusto kong gumawa ng ganyan, gusto kong magpapapicture lang, tapos-tapos na. Or probably pag birthday lang nila, pag Pasko, that's it. Pero ang pagtulong hindi natatapos pag birthday mo lang at pag Pasko lang. Kailangan ang pagtulong ay tuloy-tuloy dahil ang tinutulungan natin ay hindi naman one time lang. Kaya nga iba yung may tinatawag na continuity. Yung masisiguro natin na pagdating sa dulo ng tulong natin, nakatayo na sila sa kanilang sariling paa, masaya na sila, maligaya na rin sila. And with that, happy na rin tayo. Kasi sabi nga natin, yung pera, dadating yan, ang daling-daling kitain, madali ding mawala, okay lang mawala kung sa maganda napunta. Kaysa naman nawala sa sugal or nalustay lang, hindi naman maganda. Ilagay natin sa tamang lugar lahat ng bagay na gagawin natin. Ang pera ay napakagandang maging tinatawag nating gabay sa pagtulong sa tao. Hindi siya maging magandang maging Diyos-Diyosan. Bigyan natin ng gabay that money will make us do a lot of good things in life. Ang pera, pag nandyan, mabablind ka. Pag maraming dumadating na pera, nakakasilaw, nakakatusing, and other people becomes hindi magandang ugali. Tapos hindi naman nila alam na pagdating sa dulo, bababa din naman sila, mawawala din naman yung mga pera, at yung mga taong pinakita mo ng hindi maganda, ay makikita mo silang muli. Ngayon, pag sila ay hindi na nakangiti sa'yo, alam mo nang ibig sabihin. Meron kang hindi magandang ginawa sa pamamagitan ng pera. Ang pera should be a instrument for us to do good.
Hindi yung simba ka ng simba, tapos ang gagawin mo otherwise, hindi dapat gano'n. Mabuti pa yata siguro na magsimba ka ng once a week, but all throughout the time, ay puro kagandahang loob at kagandahang asal ang ginagawa natin. Yun yung hinahanap ko sa mga makakasama ko, sa mga franchisee ko, at nakita ko to kay Ivy, nakita ko to kay Mark. Sabi nga ni Mark, nag-comment siya one time na, alam mo, Mother, nag-uusap kami mag-asawa. Sabi namin, magtatrabaho kami na magtatrabaho na pagdating namin ng 65, ay tutulong na kami ng tutulong sa kapwa and we will do a lot of charity work. Sabi niya, pero ngayon na nakasama ka namin, para bang gusto namin sabay na lang, hanggat bata, gusto na namin gumawa ng maganda. And I'm happy with that because yung ugaling dala-dala ko ay naita-transfer ko sa ibang tao. At yun ay isang malaking pagpapala sa Panginoon Diyos, yung you'll be an effective conveyor of doing good for other people. At nag-ocular na kami sa Batangas. Silipin nyo to, sigurado malalaman nyo saan ito. Oh, I'm so happy because these are the places that I've seen before, like 8, 7 years na hindi pa masyadong develop. Pero ngayon, my God, para ka nang nasa Maynila na din. And I think the people of Santo Tomas, Batangas doesn't have to go to Manila anymore because everything is there. They have SM, they have Pure Gold, practically all. At ito ang isang pinakabagong, ang ganda-ganda. Imagine nyo, sa gitna ng gasolinahan, all around it ay puro mga kakainan, services, lahat-lahat. At dito natin nilalagay ang Ricky Reyes Hair Clinic. Kaya maganda na po ang lahat ng mga taga Santo Tomas, Batangas, mga taga Malvar, mga taga Laguna. Yan ang pinakamalalapit na area dahil nandyan na po ang Ricky Reyes Hair Clinic. And I'm so happy that I'll be working with Mark and Ivy that dadalahin ito sa lahat. So easy because unang-una, hindi ako matakaw sa pera. Ang franchise fee na hinihingi ko ay napaka-liit kumpara sa laki ng pangalan ko na dadalahin nila. Baka nga matitira lang, konti na lang eh, dahil sa dami ng gamit na ilalagay namin pag bubuksan na yung business ay mamahalin. Tingnan niyo kung gaano kagaganda mga gamit na dadalhin namin.
Imagine, itong mga gamit na ilalagay namin, silya pa lang is one of a kind. Wala nang kamukha dito sa Pilipinas. Ito ang gagamitin na klase ng silya pag maggugupit ng buhok, magkukulay, magme-makeup at kung ano-ano pang treatment. Ito naman isang klaseng itong silyang ito ay para sa scalp carboxy therapy na siguradong tulog sa loob ng isang oras at kalahati. Natutuwa ako dahil ang daming tao ang gustong-gusto yung mga treatment like the scalp carboxy. Gusto ko silipin ito kung paano ginagawa. Alam nyo, nakakatuwang isipin dahil yung scalp carboxy therapy ay talaga napaka-effective. Kagaya ng itong kliyente namin, dumating ito sa amin, talagang makintab na makintab yung ulo, walang buhok kahit isa. Pero ngayon, after 2 months of treatment, ang haba na ng mga buhok niya. Imagine, pati mga uban, pati mga puti, naglabasan lahat. Yung bang, sabi nga niya, naku, hindi na suklayin na baka mawala pa. And imagine all this hair, white hair. Pag kinulayan mo na ng itim yan, wow, batang-bata na, di ba? At ito ay magaganap sa lahat ng Ricky Reyes Hair Clinic. Imagine niyo, tutubo ang buhok nyo, isang napakalaking pag-asa. Sabihin pa natin, white hair ang tumubo. My God, 2 months lang yan, ha? Ang hair in a month time grows only this much. Pero in 2 months time, halos ganyan na itinubo niya. So, napakalaking bagay. Eh, tuloy-tuloy na yan, kakapal na yan. And to all the guys, nako, ano pang ginagawa nyo? Pasyal na kayo sa Ricky Reyes Hair Clinic at sa lahat ng Ricky Reyes at magpa-scalp carboxy treatment kaya't matutuwa kayo. Matatanggal, lalo na mga kababaihan, yung panglalagas ng buhok na nalalaglag, mawawala lahat yan, mai stop lahat yan dahil sabi ko nga, kompleto ang gamot na gagamitin natin. Ginagamitan to ng microneedle na kung saan ay talagang tinutusok na ang nakakatuwa yung anit. Pag tinutusok ka, parang kiliting-kiliti, pero yung gamot ay pumapasok. Meaning, it will be more than effective. Dahil matagal ko nang sinasabi na lahat ng gamot na ilalagay natin sa buhok and it doesn't go through the scalp will always be useless. Dahil nasa loob ng scalp natin ang mga tinatawag nating hair bulb. Doon siya mag-e-evolve. So lahat ng ilapapatong nyo sa anit, ilalagay nyo sa buhok, pag nag-shampoo kayo kinabukasan, wala na rin po. So dapat talaga, scientific ang dating niya, yung magpapapasok sa anit, si treatment, pero hindi basta ima-microneedle. There are a lot of processes before doing that na matuto. Nakakatuwa nga before sila mag-scalp carboxy, kinukuha na ng BP. Sometimes the other will have 125 ang BP nila. Pag natapos sila, nagiging 110. Kasi they become totally relaxed. So, ang nakakatuwa, pagbaba ng blood pressure, bababa ang sugar, bababa ang cholesterol, bababa ng uric acid, lahat-lahat. It's a simultaneous, talagang holistic ang approach. So, kaya hindi ako nagtataka na ang dami-dami ng ngayong nagpapa-scalp carboxy. At sa Ricky Reyes lang ho nangyayari lahat yan. At mangyayari din po sa lahat ng Ricky Reyes Hair Clinic. Kaya, nako, yung iba sa inyo na gusto mag-franchise, call na kayo dahil matutuwa kayo dahil lahat ng services na gagawin natin ay very, very unique. Talking about investment, sabi ko nga, hindi naman ako matakaw sa pera. What more do I need that much of money in this world? Ngayong past 25 ka na. Nag-intermittent diet pa ako. I only eat once or twice a day and I only eat very little. So, para ano naman yung aanin mo napakaraming pera? Ang tawag dyan, katakawan. Greed ang tawag dyan. At yung greed, yan ang nagbibigay ng masamang ugali sa tao. Mabuti nang i-share mo sa ibang tao para matuwa yung iba. Sabi ko, hindi ako greed, napakababa ng franchise, talagang affordable na affordable. And the most important is, wala akong kokolekta na royalty. Hindi ako yung klase nagpapa-franchise na pupuntahan kayo every quarter, kada buwan, titingnan nyo record nyo, magkano kinita nyo, o ang aking porsyento. Wala ho kanyan. Gusto ko lahat ng kikitain ay doon lang sa franchisee para naman matuwa siya. Sa record na study namin, in 1 year, bawi nyo na yung investment nyo. So the coming another year is all gravy. Tubong-tubo na yan. And I wish everybody good luck. Again, Like kung sinasabi na ang negosyo should always be under our nose. Dapat lagi natin naaamoy, nakikita natin, nahahawakan natin para hindi tayo lolokohin ng ibang tao. My God, my God, mga kagandahan, Hair Clinic is sprouting already all over. We will have one in Mandaluyong, one in SM in Manila, one in Fairview. Pero, bago ko ituro saan saan lugar na yan, mag-like muna kayo, mag-subscribe at mag-share. Dito lamang po sa Mader's Point of View.